Yo, what's up mga bro? Ang pag-usapan nga pala natin ngayon ay magbigay ako ng tips sa ating mga baguhan or sa mga nagbabalak pa lamang pasukin ang mundo ng T N B S kung paano ang diskarte tuwing matumal ang booking kagaya nitong buwan ng January, February, March. Kaya kung ikaw ay nagbabalak pa lamang, mahina-, mahirap mag-umpisa tuwing matumal ang booking kasi baka mahirapan kayo dahil kulang kayo, kulang kayo sa diskarte or kaya kumbaga wala pa kayong karanasan. Mas lalong hindi kayo makakuha siguro ng booking dahil like makatingga ka lang sa isang area, hindi mo kabisado, wala palang booking sa area na iyon. Eh, mas mainam mapanood mo itong video ito hanggang sa dulo, lalo kung ikaw ay baguhan pa lamang. Kaya pakisupport sa aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-like, share, subscribe at pakihit na rin yung notification bell nang sa ganun ay ma-update kayo sa ating mga bagong mai-upload. At kung ikaw naman ay datihan, eh, mas mainam mapanood mo rin ito hanggang sa dulo. Kaya stay tuned! Yan mga bro, unang-una mas mainam ang gagamitin yung cellphone tuwing matumal ang booking is yung mataas ang specs. Nang sa ganon is mas malakas sumagap ng signal. Dahil network system ang pag-grab or dito sa T N B S, eh, mas mainam, mas maganda yung cellphone, mas mataas ang specs, mas malakas sumagap ng signal, mas advantage mabatuhan ng booking. Kaya kung ikaw ay gumagamit ng medyo luma na at pakiramdam mo ay talagang pahirapan sa signal, isa sa dahilan kaya mahirap makakuha ng booking or mauunahan tayo sa iba. Dahil tuwing matumal, mas marami yung nag-aabang ng booking kumpara sa mga nagbo-book. Pangalawa, kung kayo ay nag-online at handang tumanggap ng booking at matagal kayo nag-antay, eh wala talagang booking, mas mainam umusad kayo. Ang pinaka-purpose ay huwag kayong tumingga sa isang area or tumigil sa isang area ng medyo matagal dahil posibleng walang booking talaga doon or talagang may, na hindi kayo masyadong na-detect ng system dahil kayo ay nakatenga sa isang lugar. Mainam umipod, ihinto, magantay ng booking, iipod na naman, uusad. Yun yung medyo advantage na gumagalaw. Subukan ninyo sa mga nakapag-experience na, eh sila ay makapagsabi na nito. Subukan nyo mag-abang sa isang area ng medyo matagal. Tatlo kayo nandun. Pero may isang dumaan lang doon na sa kanya ibinato yung booking. Dahil siya ay gumalaw doon sa system or sa mapa, siya ang nadidetect ng booking. Kaya mas advantage, huwag tumingga or huwag tumigil or mag-abang ng mas matagal sa isang area na lalo kung pakiramdam mo ay walang booking.
At pangatlo mga bro, mas advantage kung kayo ay mag-abang ng booking sa tamang pwesto. Alin nga ba ang tama? Like sa mga condo, sa mga subdivision, sa mga village, sa mga, mga middle class area or middle class, uh, residential area. Kasi kung kayo itetenga, eh, ang pinapwestuhan nyo naman like, uh, semi-squatter or squatter sa sa pakiramdam nyo sa area na yon, wala ganong nagbubook sa Grab kasi ang Grab medyo mas mahal. Ay ang area ang pinag-antayan mo, like sabihin mo squatter, eh ang mga pasaherong na andon, ang ginagamit na transportation service niyan eh tricycle or kaya jeep or bus or iba pang ano like mga motor. Kaya tamang pag-abang or tamang pwesto sa pag-abang ng booking. Yun yung pangatlo mas advantage kung inyong maobserbahan yung ganong kagawian. Mas mainam, marunong kayong pumwesto. Huwag kayong pumwesto sa mas marami ding nag-abang ng, kumbaga mas marami kayong kakompetensya. Isang halimbawa, sa isang area, napakaraming nag-abang ng booking. Like sabihin natin sampo o higit sa sampo. Mas mainam, lumayo ka ng kaunti sa kanila, nang sa ganon, mas may posibleng pa may papasok na booking sa iyong uh, application dahil sabihin natin ikaw lang na andon or sabihin natin iilan lang kayo na andon kumpara doon sa mas maraming nagkumpulan, nagantay ng booking. Kaya tamang pwesto sa pag-abang ng booking. At pang-apat, accept lang ng accept ng booking. Iwasang mag-ignore, iwasang mag-cancel ng booking nang sa ganon, mas advantage kang mabatuhan ng booking kahit sabihin maraming nag-aabang. Isang halimbawa, ikaw ay nagka-cancel ng maraming beses, eh ako naman eh hindi nagka-cancel. Mas may posible na sa akin uh, papasok ang booking dahil sa aking rating na tumatanggap ng booking. At same time, kailangan naka-auto-accept lang kayo palagi. Huwag nyo nang i-manual mode yung inyong uh, application sa Grab. Kailangan auto-accept nang sa ganon, mas kayo ang priority mabatuhan ng booking dahil kayo ay naka-auto-accept. Yun yung mas advantage, tanggap lang ng tanggap ng booking, sundo, hatid. Huwag mo nang isipin kung magkano yung pamasahe, masyadong maliit ito, discounted ito, ang layo naman nito. Huwag mo na masyadong isipin yon, basta tanggap ka lang ng tanggap. Kung tuwing matumal, yun yung mas advantage na ikaw ay mabatuhan ng booking. Lalo kung ikaw ay nasa area na mas maraming kakompetensya. Kumbaga marami kayong nag-aabang ng booking. Unlike kung ikaw lang doon sa isang area, posibleng sa iyo pa rin papasok yung booking dahil yun nga, walang kakompetensya. Tanggap na ng tanggap, iwasang mag-ignore, iwasang mag-cancel ng booking.
Panglima, mas mainam makuha mo yung diskarte na yung tipong hinahakot yung pasahero dahil sa tumal. Ang kadalasang nagiging pasahero ay yung mga may kakayahang mag-book or may kakayahang mag-avail ng serbisyo ng Grab. Medyo mahal para sa iba, medyo convenient naman para sa iba, kaya sila nakapag-afford. Kagaya ng ang pasahero ay more of, uh, empleyado. Kaya hinahakot dahil tuwing umaga palagay natin ang pasahero galing lang sa residential area, ihatid mo doon sa business area. Palagay natin, nag-, kumuha ka sa may subdivision ng booking papuntang gitna ng B G C. Imagang maaga, wala kang makuha sa gitna ng B G C dahil more of corporate building na andon. Merong, uh, condo, kaso late gumigising kadalasan ang mga taga ano yung nakatira sa condo. At minsan hindi na sila nagga-grab, nilalakad lang papunta sa opisina. Kaya kailangan ngayon, kaya tinatawag na hinahakot, babalik ka ngayon sa residential area na hindi kalayuan kasi naandun yung booking. Dalhin mo na naman sa business area. Parang hinahakot tuwing umaga galing sa residential area. Tuwing hapon naman, pag tuwing uwian na nila, naando naman nang galing ngayon sa mga business center kaya ng Ortigas, Makati, B G C. Iuwi mo na naman sila ngayon. E pagdating mo sa residential area, walang booking, kailangan mong umipod na hindi kalayuan, na ramdam mo ay nandun yung mga opisina or posibleng may booking like mall, hospital, hypermarket, supermarket, kung saan yung posibleng may booking. Huwag masyadong tumengga sa area base sa oras na posible namang ano, mawalan ka ng booking dahil wala doon galing ang booking. Ihahakutin mo ngayon from residential to business center, to business area to residential. Parang ganon, baliktad. Basihan noon ang oras kung anong oras. Kaya kung makuha mo yung discarding ganon, kahit papaano magkakabuking ka pa din kahit sabihin nating matumal. At pang-anim, usapang T N B S, tips ko sa mga kulang pa sa kakayahan. Usapang T N B S at tuwing matumal, pakiramdam mo hindi kaya ng isang T N C at ikaw ay mayroong kakayahan na pasukin ang iba pang opportunity basta legal, ipasukin mo na. Huwag mo iasa sa isang T N C, huwag mo iasa sa kakayahan ng isang, ah, platform na para ikaw ay kumita ng sapat. Kung may kakayahan ka, pasukin mo ang mas higit pang opportunity base sa kung saan ka nakabasing T N C. Kung anong ibig kong sabihin, Ay sana makuha mo yon. Nang sa ganon, hindi ikaw ang kawawa bandang huli. Basta legal, pasukin mo. Huwag lang illegal. Dahil sa sistema ngayon tuwing matumal, mahirap umasa sa kakayahan ng isang uh, platform. At yun lang ang kailangan nating paghandaan mga bro, na kumita ng sapat tuwing matumal, na andun yung diskarte at sapat na kaalaman. Maghanda lang kayo ng cellphone na medyo mataas ang specs, nang sa ganun eh yung signal mas malakas makasagap ng booking. At same time eh accept lang kayo na accept ng booking. Diskartehan nyo yung tamang oras tuwing online kayo kung saan kayo dapat mag-abang ng booking. Huwag kayo masyadong makipagkumpulan sa maraming nag-abang ng booking, nang sa ganun eh kaunti yung kakompetensya kumbaga. At sa yun, diskartehan nyo lang pagdating sa timing ng oras kung saan yung booking. Tamang pwesto base sa oras na kayo ay online. Yan na muna mga bro ang maibahagi ko sa inyong tips kung paano ang diskarte tuwing matumal ang booking. Uh, although may kanya-kanya tayong karanasan lalo sa mga matatagal na, pero itong aking naibahagi sa ating mga baguhan at sa mga nagbabalak pa lamang pasukin ang mundo ng T N B S, eh, ito ay karagdagan na kaalaman. Nang sa ganun eh kahit papaano meron kayong mapupulot dito sa diskarte natin tuwing matumal ang booking. Kaya laban lang.
Sorry ass D J.